Kukuhanin na natin yung ating nahingi.
Halika na Pia, lalagyan.
Ah, ako lalagyan ha.
Humingi tayo ng konti.
Hoy, ako maglalagay.
Eh, Huwag mo na tanggalin yung plastic.
Pakyaw kasi yun eh. Ayan lang
Ha?
Huwag mo na tanggalin yung plastic.
hiningi natin.
Lagay mo na sa loob.
Kaya tinira. Papel.
O yung papel.
Bilisan mo, umaambon.
Oh.
Nathan.
Hindi naman natin ubusin. Oh, bilisan na. Tawan mo na.
Ba't hindi yung padamihan sa isang salok? Bakit pa isa-isa ka pa?
Yan na, yan. Hindi pwede yan. Mag magpatutumba.
Ayan, dalawa yan oh. Ka- kaya mo yan.
Eh.
Oh. Bibigyan ko dyan sila. Ano. Budyo.
Oy, sama.
Maambon na.
Hindi, hindi pa ta. Wala.
Hindi tayo magmamangga.
Ay, ame, may langgam dyan.
Oh. Oh, Pia.
Ah, may may butas dyan, bahay ng langgam.
Pia.
Oo nga, ang dami. Buti tinuro mo. Lalaki ng langgam.
Nakita ko yung langgam eh. Ay, mga butas ito, bilog na bilog.
Umalis ka dyan.
Yung ano ng langgam. Kaya ako.
Hmm. Buksan mo nga, pakita mo kay mama.
Ay, ako, ako na, ako na.
Pakita mo kay mama. Oh, buksan mo na.
Ito ay mangga na hinog na malaki.
Tanggalin mo na plastic.
Magulang na. Ba- basok mo na doon.
Magulang na. Oh, pwede mo na. Hmm. Halika na dito. Oh.
Ay, huwag tayo lumapit, may langgam dyan.
Oh. Tingnan nga to. Hmm, laki.
Ayan, maganda.
Hala.
Ne. Papakita ko.
Hmm, tama na.